Yes, ma'am, kaya binalik ni Sara yung R O T C. Opo, plano niya talagang ibalik ang R O T C but sa dahan-dahang paraan kasi nga marami na ang ayaw. This is why we need the confidential fund para dito kasi maraming gagastusin. Nauna na nga yung sinasabing plano na papuntahin sila sa mga kampo, makikita yung mga gamit sa pandirigma, parang immersion kumbaga. Pero sa usaping R O T C, pwedeng sabihin ng mga lalaki no, na madali lang sa inyo sabihin yan kasi babae kayo, hindi nyo kailangang pumunta. Pero bilang isang babae at isang nanay, nakikita ko ang importansya ng R O T C sa anak kong lalaki. At halimbawa, kung tatanungin ako kung gusto ko ba na sumali yung anak ko, aba, syempre. At ako ang unang-unang magko-convince sa kanya na sumali ka anak. Kasi ang isang lalaki na nagkaroon ng karanasan sa R O T C or training ay talagang lumalaking maayos at may disiplina. Iba kasi talaga na ang bata ay lumalaki na may pagmamahal sa bayan. Kasi talagang makikita mo yan hanggat sa tumanda sila. Gagawa sila ng paraan para maiangat at mapabuti ang ating sambayanan. At isa pa po, alam naman nating lahat na talagang lapitin tayo ng sakuna. Isipin nyo na lang, ang dami-daming bumabahang lugar sa atin. Ngayon, parami ng parami na ang lindol. Kailangan natin ng mga volunteers. Kailangan natin ng mga may alam sa ganitong mga bagay-bagay. At ang R O T C ay isa sa mga paraan na pwedeng mas dumami pa ang mga kabataan na magvo-volunteer. Hindi lang bilang isang reservist, pati na rin pagiging isang Coast Guard. I mean, hindi naman sa gusto nating mapagod sila. Pero kailangan talaga natin bilang isang archipelagic na isang bansa. Ang dami-dami nating isla. Kailangan natin na magtatanggol sa atin, bawat isa sa atin, bawat probinsya natin. Minsan sasabihin ng iba, ang O A O A mo naman, eh, wala namang mangyayari. Yes, pero hihintayin pa ba natin mang may, may mangyari? Alam niyo po, malaki ang na, magandang maidudulot ng R O T C kesa sa masama. Isipin niyo na lang, kesa aksayahin ang oras ng mga anak niyo sa video game o di kaya sa computer o di kaya sa cellphone, di ba mas mainam na mas maraming oras sila para sa pagmamahal sa bayan natin? And sa anong paraan? R O T C.